Good morning, good morning. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Guys, meron tayo ditong ano ba to? Ano ba to? Kalikutin na board. Ang issue nito, E1 error. Alam naman natin ang E1 guys. Pag walang power, E1 error ng motor. Ito, walang power to, dead set. Nakita ko na kagad yung problema guys. Ito, sunog yung ating diode. Ito guys, oh. Yan. Kita na kagad natin na sira. Sunog siya. Diode guys, ang problema. Ang gawin natin dito, <clears throat> madalas to guys sa ganitong brand. Pare-pareho lang yan guys, ha. Kulin, Kupil, yan, isa lang yan sila. Gagamit tayo ng pinagbabawal na teknik, yung mga ganito. Pwede naman to guys, basta ayusin lang natin. Ayusin lang natin yung paghinang. Ganito lang guys, oh. Hinang lang natin siya maigi. Ayan. <clears throat> Ayusin lang natin. Sunog na yung circuit niya eh. Kaya i-direct na lang natin dito. Siguruhin natin guys na lumapat siya maigi. Ayan. <clears throat> Iyay, iwan pa lang ano. Yun. Tapos hinang tayo, hinang. Kapalan natin yung hinang para di siya mag-loose.
Doble hinang guys, doble. Ilang gawa na rin ako ng ganito guys nangyari. Ang diode niya, nasunog ng diode. Madalas to eh.
May tumata.
Sino ba yon?
Si Buboy.
Oh.
Bye.
Ah. Sino yan? Tingnan mo nga sino yan.
Bakit?
Eh, bye.
Oh.
Wala daw kami na ano, pang car wash. Hindi umubra ano namin.
Ha? Ano na?
Hindi umubra.
Ba't ano nangyari?
Hiramin daw ni Buboy yung sa'yo.
Nako, gagamitin namin. Maglilinis kami dyan.
Ha?
Naglinis kami dyan sa labas.
Sige, bye, sabihin ko.
Antayin nyo na lang.
Ha?
Antayin nyo ay. Ano ba na?
Nakaset up na kami dun eh.
Ha?
Nakaset up na kami. Hindi umubra yun sa house.
Putol?
Hindi umubra. Ito kay Bayo. Hindi umubra. Malaki.
Paano malaki?
Ito.
Yan lang, gawaan nyo na lang paraan.
Hindi umubra ito, laki.
Ginagamit pa ni ano, Vincent. Tapusin nyo na lang si Vincent doon.
Sige, bye.
Sige, sige.
Sige, bye, ah.
Yan, kapalan na lang ng inang guys. Yan, siguruhin natin madikit maigi guys para iwas loss ulit. Iwasan din natin na ano, baka magdikit dito sa kabila. Baka mag Happy New Year. Yan.
Yun. <clears throat> Yan. Nainang na natin to. <clears throat> Yun, yan ulit natin. Testing natin to. Kung ano siya, kung gagana. <clears throat>
Han, palitan mo naman na yung shirt mo. Ginawa mo na naman pambahay ang panlakad mo.
E1 error guys, E1. Pag di kaya, iwanan. Tingnan natin dito. May shorted. Yan, okay naman, wala siyang shorted. <clears throat> Lagyan natin ng compressor. Yan. <clears throat> Tapos mga sensor. Sensor guys, lagyan ko muna. Si E1. Masakit talaga pag E1. Hindi kayang i-repair, iwanan na lang. Kasi E1 eh. <coughs> Ayan guys ah. Lagyan natin ng dito kanyang line. Neutral. Tapos signal. <clears throat> Subok guys, subok.
Sino pinalinis mo doon, Han?
Si Boboy.
Tapos?
Yun, si Tuping. Wala eh, medyo nagsabay eh. Nagsabay yung mga gawa.
Sa Alabang, sino magagawa?
Mag-install doon sila ano, Vincent.
Hindi kasama si Abang?
Hindi yun, hindi na isama yun.
Bakit?
Eh, lasing eh.
Atulog?
Anong ano nun, hindi rin makatrabaho yun. Tingnan natin guys. May power. Tingnan natin. Yun, may power na siya guys oh.
Dalawa lang sila?
Yan, may power na guys.
Han?
Ha?
Dalawa lang sila sa Alabang?
Tatlo. May power na guys oh. Yung ating board. Tingnan natin na kung mag-error. Lagyan natin ng ano to. Nag-blink yan kasi wala tayong pressure switch. Ito lang ha. Lagyan ko muna to. Yan guys oh. <clears throat> Ayan, okay na siya guys oh. Ilagyan ko na lang ng ano to. Lagyan ko ng compressor, pan motor,
Mami na yung aking lagayan, ma.
para maayos na to guys. Tingnan natin kung andar ang ating unit. Signal. Ito yung neutral line. Ayan guys, meron ng ano yan, medyo kalat lang talaga yung aking gawaan guys. Di pa nakalinis. <clears throat> Yan. Ang problema lang nito guys, nasunog lang yung ano, linya ng kanyang AC line. Tingnan natin ha. Tingnan natin kung gagana. Yun. <clears throat> Ito yung ating receiver. Ayan, may power na siya. Madalas sa ganitong board guys, pag nag-iwan, i-check nyo muna <clears throat> yung diode niya. Madalas yan sa ating mga tropa na ano, medyo mga sa bago pa lang sa ganito. Tingnan nyo muna yung diode na to oh. Sa gilid. Marami na akong na-encounter na ganito. Wait lang ha, may tumawag. Sagutin mo nga muna dyan. <clears throat> Pakisagot mo na.
Baho.
Ano yung mabaho?
Sige, sagot mo muna kasi
Sandali naman.
may tumawag eh. Ah!
Ano yan, boss, ha? Papalitan nyo to pati wire, ha?
Oh, magpapalit naman talaga yon.
Bali, ano lang, wala na ibang papalitan, yun lang naman pati unit.
Ah.
Yung 2 horsepower yun, boss, ha?
Oh, yung kupil nga yon.
Okay, sige. Sinend ko yung picture, ba pwede check mo rin.
Oh, sige, sige, sige. Sige.
Ano yan?
Sige. Paano muna? Ayan, ayan, ayan. Antay tayo guys, konti. Ayan.
10 feet lang yun, Arnel?
Oh, back to back lang daw yun. Mag-exist naman sila doon pagkasakaling mag-exist sila.
Ha?
Yan natin. <clears throat> Saan na ba yun? Ito guys, yung diode oh, yung sinasabi ko, yan oh. Madalas yan. Madalas nasisira yan. Check nyo maigi yan pagka E1 error. AC line yan eh, ang AC line ang tinamaan. Pero wala naman tayong shorted na nakita. Ito na lang, antayin natin kung maandar siya. Antayin natin ha. Antay tayo.
Hindi mo pala tinapon yung ano dito eh. Pinabayaan mo lang eh. Si Arnel naman, hindi marunong magtapon doon sa labas ng ano.
Ayan, umandar na siya guys. Pag standby ang ating ilaw. Ayan, umandar na siya oh. <clears throat>
Pinabayaan mo lang dito maano yung ano.
Ayan. Ayan oh.
Ito, yung kinain mo ko nung isang gabi.
Ayan pala yon. Ayan guys, gumagana na oh, ating compressor oh. Okay na siya, nag-standby na yung ating ilaw. Ayan, running na siya guys, nakachamba na naman tayo.
Maging ano.
Medyo simple lang yung ating ginawa guys, no? Ulitin ko guys, pag E1 error, i-double check nyo yung diode nyo. Kung wala siyang sunog, kasi madalas yan sa ganitong board. Yan. Check nyo rin, may power naman yun dito, may light, LED light. Yan. Yung E1 kasi communication yan eh, communication error.
Ayun lang guys, yun lang aking ma-share sa ating mga tropang mga ngalikot. Salamat sa Diyos, sa ingat tayong lahat. Bago ka pa sa aking channel, paki-click naman yung ating notification bell at pag-share nyo na din guys. At comment na rin kayo guys para sa iba pa nating mga ano, may mga katanungan kayo. Salamat sa Diyos, sa ingat tayong lahat. Okay na siya guys, okay na.